Sa vlog na ito, tatalakayin natin ang kwento ng Davao mula sa pagiging isang tahimik na probinsya ng Mindanao hanggang sa pagiging isa sa pinakamabilis na umunlad sa lungsod ng Pilipinas. Ano ang mga hakbang na ginawa ng Davao upang makamtan ang tagumpay nito? Ano ang mga sekreto sa likod ng patuloy na progreso ng lugar? Halina't samahan kami sa isang masusing pagtingin sa mga aspeto ng pamumuno, agrikultura at mga inisyatibang nakatulong sa Davao upang maging modelos ng kaunlaran sa Mindanao at sa buong bansa. Ang Davao ay isang lungsod na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Mindanao. Kilala sa kanyang mabilis na pag-unlad. Ngunit paano nga ba nakamtan ng Davao ang tagumpay na ito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sikreto ng Davao mula sa pagiging isang tahimik na probinsya hanggang sa pagiging isa sa mga nangungunang lungsod sa Pilipinas. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pag-unlad ng Davao ay ang malakas na sektor ng agrikultura. Ang mga produktong tulad ng saging, durian at iba pang mga prutas ay hindi lamang nagbibigay kabuhayan sa mga residente, kundi nagdadala rin ng kita sa bansa mula sa mga export. Ang Davao ay naging pioneer sa paggamit ng makabagong teknolohiya sa agrikultura sa pamamagitan ng mga inisyatiba na nagpapaigting sa sustainable farming at farm-to-market programs. Nakamit ng Davao ang mataas na productivity at paglago ng kanilang agrikultura. Sa tulong ng matalinong pamumuno, hindi lamang agrikultura ang nakinabang sa Davao. Ang mga proyekto sa imprastruktura, kalusugan at edukasyon ay tinuturing na susi sa mabilis na pag-unlad ng lungsod. Ang Davao ay naging isang modelo ng pagplano at maayos na pamamahala. Sa Davao, pinapahalaga namin ang peace order. Isa pang dahilan ng tagumpay ng Davao ay ang modernisasyon nito. Ang mga proyektong pampubliko tulad ng mga bagong kalsada, transportasyon at mga pasilidad ay tumulong sa mga pagpapalago ng ekonomiya at sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga tao. Ang Davao ay hindi lamang tumutok sa ekonomiya, kundi pati na rin sa pagpapalaganap ng kultura at pagmamahal sa kalikasan. Ang mga proyekto para sa kalusugan, edukasyon at social welfare ay tinitiyak na ang lahat ng residente ay may pagkakataon para sa mas maginhawang buhay. Sa kabila ng mga hamon ng panahon, ang Davao ay patuloy na nagiging inspirasyon para sa mga iba pang lungsod sa Pilipinas. Ang tamang pamamahala, makabagong agrikultura, at ang pagtutok sa mga pangangailangan ng mga mamamayan. Iyan ang mga sekreto sa likod ng matagumpay na pag-unlad ng Davao.